Ano ba tinitignan mo dyan? Ah, ano tinitignan mo dyan? <laughs> Kikita mo yung sarili mo? Ha? Tinitignan mo yung sarili mo? Alin? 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 Lapitan mo, bilis. Hala, sino yan? <laughs> Sino yan? Sino yan? Ala, lagot ka, patay ka. Naku, sino yan? Maitim. Ha? Oh, sino yan maitim? Oh, la. La. Ala, lagot ka. Naku, lagot. Sino yung kaaway mo? Ha? Sino yung kaaway mo? Sino yung kaaway mo? Ha? Maitim ba? Maitim? Pangit?
Luna, halika na, Luna.
Pangit ba?
Luna, halika dito, Luna.
<laughs> Pangit ba?
Luna.
Pangit, pangit ba? Pangit ba? Pangit ba? Pangit ba? Pangit ba? Ala, sino yan? Sino yung nakikita mo? Sino yung nakikita mo? Ha? Ha? Sarili mo nakikita mo? <laughs> Okay na. Lagot. Ala ka, lagot ka, patay ka. Ano yan? Kamukha mo? Maitim ba? Pangit? <laughs> Gago talaga, galit na galit. <laughs> Nakikita. Galit na galit. <laughs> Gago. Gago ka talaga.
Luna, halika na, Luna. Dito ka sa tabi ko, Luna. Luna. Luna ko.
<laughs>